Magandang araw po sa lahat. Dadoy Sar-J here. Offshore Life. Pakita ko sa inyo yung anong nangyari, bakit nagalit yung driver sa tugboat, sa crane operator. Mamaya makita nyo. Pero bago ang lahat, pakita ko muna kung anong ginawa ng A B nung gabi na yon sa duty namin. Kasi yung trabaho namin sa tugboat, twenty-four hours, non-stop yun. Tsamba lang kung may mga pahinga, kaya mas maganda <laughs> kung matsambahan na walang pahinga. Nung gabi na yun, uh, dahil nagantay muna kami, dahil, dahil nga hindi busy. So dahil nga twenty-four hours yung trabaho, dalawa ang grupo. So isang kapitan sa kabila, sa kabila rin kami. So ang ginagawa ng A B, nanonood ng YouTube about farming, uh, pag-raise ng mga chicken. Ito, gumagawa siya ng tinapay para sa tropa.
Wow.
Yan, minamasa muna niya. Ito yung Derek Ramsey ng aming tugboat, si Buffalo. Kamukha ni Derek Ramsey. Yan. Bising-busy. Parang tunay na parang tunay na gumagawa ng tinapay. <laughs> Parang tunay na baker. Yun, ang bilis ah. Parang profesional ang dating ah. Ano kayang lasa niyan, Brad? Masusubukan yan. Pero subok na talagang magaling magluto to. Pero hindi to mga kusinero, mga ano lang talaga to, dito lang natuto na ano, tinuturuan ng mga gru-, tropa. Kaya yan, uh, magaling, masarap na rin yung mga timplang tinapay. Kaya masarap kasi magkape na mainit yung tinapay. Ito yung maliit naming uh, kusina sa tugboat. Yan. Kailan na siyang gawa ng bread rolls. Ako, anong pangalan yan? Lahat ng luto namin, puro pangalan. Kung tatanungin, ano anong luto mo, chef? Lahat, puro pandesal. Lahat ng pangalan ng ginawa ng niya, puro pandesal. <laughs> Yan, binawasan pa. Kulang ata sa timbang. Yun, bilog na bilog. Anong ulam natin ngayon? Yun, may gulay. May baka.
Ayos. Ready na. Kaya sa lahat na di pa naka-subscribe ni Dadoy, para for more videos, click and subscribe. Yan. Kita nyo yan. Yung T V na yan, nag-subscribe ni Dadoy. <laughs> Yun. Type Dadoy Sar-J. Yun oh. Type Dadoy Sar-J. Then click subscribe. Yun. Offshore Life. Yan. Kasi sa gabi, pag wala pang trabaho, medyo may konting uh, relaxation. Nakarelax yung katawan. YouTube, YouTube muna para enjoy. Huwag mo nang i-pressure yung sarili. Hirap yung i-pressure. No? Tanggal yung mga buhok ng mga seaman. Kaya yung mga seaman pag tumatanda, nakakalbo. Iyon, luto na ang ginawa ng aking kaibigan na tinapay. Okay, sunshine. Tawag agad. Deliver ng water tank at acetylene sa isang barge. Ito, nandito na kami. Kaya guys, tingnan nyo yung nangyari sa sitwasyon na to sa pag-deliver ng water tank at acetylene. Bakit nagalit si driver ng tugboat sa crane operator? Sobrang delikado.
Ayos yung ano na yan ah. Yung papunta yan sa ano natin, binababa na nila. Papunta na sa atin yung crane nila. Di ba pwede siya mag-swing? Wala, natutulog yung crane driver.
Sumisigaw na po yung kasama ko sa baba, ang mga A B na birahin na daw. Kasi mahulog na yung kargada. Tutulog ata yung driver dun sa crane. Eh, delikado. Uh, tingnan nyo naman yung itong kasunod na kargada sa water tank. Kung ano naman mangyari dito.
Guys, uh, observe niyo ba kung gaano kalaki yung hook na yan? Tingnan niyo yung hook ng crane. Ang liit ng tao, ang liit ng A B namin sa kuberta. Kaya laging sinasabi ko, lagi kong ini-explain sa mga baguhan, safety first, safety first.
I-boom down niya kasi.
Huwag magmadali. Tapos, laging body-body. Yung isa nakatingin sa safety, hindi yung lahat nakatalikod.
Bira, bira, bira.
Kaya yun, kailangan talagang safety first.
Ngayon pa siya lumapit.
Kasi kailangan umuwi sa pamilya na kumpleto ang katawan. Hirap, maraming nagmamahal sa atin sa Pinas. Maraming nagmaasa. Kaya lagi kong sinasabi ko sa kasamahan ko sa kuberta, ingat. Hindi kailangan maging hero. Kaya ingat-ingat talaga para uuwing safe. Ito, sa awa ng Diyos, ito na yung last na cargo namin. Ibigay na. So, tatawag ako na pwede na bang umalis para makaiwas na ito sa napakadelikadong barge. Pero kalmado lang siya, pero may kunting swell ang dagat. Kaya gumagalaw kami. Kaya napakahirap din talaga ang buhay namin dito sa... Ito yung uh, nagpapahirap sa buhay ng mga offshore job, sa mga tugboat. Kaya laking pagkakaiba namin sa running vessel. Uh, yun. Ito, uh, kakast off na kami. Kasi ano na daw, wala nang kargada, wala rin silang ibibigay sa amin na kargada din. So, balik kami sa base, sa Avcon base. Kaya sa hindi nakapanood sa part one namin sa vlog ko, ang trabaho pala namin dito sa offshore, uh, itong sinakyan ko ngayong tugboat. Naka-assign ako ngayon sa Sea Buffalo, sa Maldives. Ang trabaho namin, gumagawa kami ng tulay. Uh, nag kinukunik namin yung mga islands na Maldives. So ngayon, bumalik na ako sa base namin, sa Avcon base. Uh, ito, pa alongside na.
Para naman makatawag sa kanya-kanyang asawa at mga anak na yung iniwan natin sa Pinas. Kasi sila yung number one na nagbibigay ng lakas sa atin uh, para sa mga sa mga O F W at mga seaman. Kaya kudos sa lahat mga seaman at mga O F W na lumalaban para sa pamilya. Labanan ng lungkot, stress, <laughs> labanan ng mga amo. Pero ano, ano lang, enjoy-enjoy lang. Huwag masyadong seryosuhin kasi marami ng mga nabalitaan natin na mga seaman, O F W. Kaya yun lang, number one, panalangin, always pray at night. Panalangin ni Lord. Yun lang naman kailangan natin. Ito, alongside na, malapit na matapos. So, relax, relax. Okay, online, all line made fast. Eto, uh, maka-relax na rin. Yan.
Lapit yan, di pa rin mapasok yan. <laughs> Dalawang bollard, hindi mapasok eh.